Kahulugan ng kadiliman sa panaginip. Ang panaginip ng kadiliman ay isang nakakatakot na larawan para sa maraming tao. Ang kakulangan ng liwanag ay isang sitwasyon na gumagawa ang mga tao sa isang estado ng alerto. We are vulnerable to what is there kasi hindi nakikita ng mata natin sa ganitong environment. Sa pangkalahatan, ang kahulugan ng panaginip ng kadiliman ay hindi rin magandang bagay dahil ito ay nagbababala sa atin na darating ang mahihirap na panahon. Gayunpaman, ang kahulugan na ito ay makabuluhang naiiba mula sa iba't ibang mga panaginip at ang atensyon na kailangan mong ibigay sa konteksto ng panaginip na ito. Ang mga panaginip na kinasasangkutan ng kadiliman ay maaaring nakakabagabag. Narito ang isang breakdown ng ilang kritikal na interpretasyon. Una, ang takot at kawalang katiyakan. Ang kadiliman ay kadalasang kumakatawan sa takot, pagkabalisa o pagkalito sa iyong paggising. Maaaring nahaharap ka sa hindi kilalang sitwasyon o nahihirapan kang gumawa ng desisyon. Pangalawa, ang pakiramdam na nawala o nag-iisa. Ang pagiging nawala sa kadiliman ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng paghihiwalay, kalungkutan o pagkahiwalay sa iba. Pangatlo, depresyon o kawalan ng pagganyak. Ang kadiliman ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng kawalan ng pag-asa, depresyon o kawalan ng direksyon sa buhay. At ang pang-apat, ang mga nakatagong isyu o lihim. Ang dilim ay maaaring sumagisag sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili, mga lihim na itinatago mo o hindi nalutas na mga isyu mula sa iyong nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa dilim. Anong ibig sabihin ng panaginip sa dilim? Ang mas maraming buhay sa planetang ito, mas napagtanto natin iyon, mas kaunti ang nalalaman natin. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay nagmula sa kaisipang ito. Isang babala mula sa subconscious na may mga bagay na hindi natin dapat istorbohin, lalo na kung ayaw mong mahilo sa pag-iisip ng isang bagay. Gamitin ang babalang ito para mas masiyahan sa iyong buhay. Pinipigilan ka ng kapayapaan ng isip na pumasok sa anumang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa liwanag sa dilim. Tulad ng sa mga nakaraang panaginip, ang liwanag sa dilim ay maaaring maghatid sa atin sa landas ng liwanag. Kung nanaginip ka na ikaw ay nasa isang napakadilim na lugar, ngunit isang sinag ng liwanag ang sumisikat sa lugar na iyon, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay lalabas sa sandali ng kalungkutan na nagdudulot sa iyo ng matinding paghihirap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na hindi ka maaaring sumuko ngayon. Kailangan mong lumaban ng kaunti pa para maging independent.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ikaw ay nakulong sa kadiliman. Upang maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip na nakulong sa kadiliman, isipin lamang kung ano ang nararamdaman mo sa sitwasyong ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng isang panahon ng kawalan ng pag-asa, kawalan ng kapanatagan at kahit na depresyon. Pero huminahon ka. Ang mensaheng ito ay dumating bilang isang babala na kung naghahanap ka ng kapayapaan, makakahanap ka ng solusyon sa problemang bumabagabag sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na bahay. Ang panaginip ng walang ilaw sa iyong bahay ay maaaring maging isang nakakatakot na sitwasyon. Ang takot ay naroroon sa iyong mga damdamin tulad ng sa panaginip na ito. Hindi rin tama ang kahulugan ng panaginip na ito dahil ito ay nagpapahiwatig na magpapaalam ka sa isang bagay na gusto mo. Maaari itong mangahulugan ng material na bagay na gusto mo. Gayunpaman, espiritual na maghanda para sa kabiguan na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na silid. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang madilim na silid? Ang panaginip ng isang madilim na silid ay nakakatakot sa iyo. Maaring nagising ka mula sa iyong pagtulog na may pawis sa iyong mukha. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang problema sa iyong relasyon. Sa pangkalahatan, malaki ang pagkakaiba nito sa bawat tao. Ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na makakahanap ka ng isang bagay na mag-iiwan sa iyo ng labis na pagkabigo. Huwag magsimulang makaramdam ng pagkabalisa upang hindi ka magpanik ng maaga. Kaya kapag nangyari iyon, magkakaroon ka ng higit na pasensya at pang-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na kalye. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng matinding insecurity. Sa mundo ng panaginip, ang madilim na daan ay nakasalalay sa iyong nararamdaman. Kung hindi ka masyadong natatakot sa sitwasyong ito, ipinapakita nito na mababawi mo ang isang bagay na sa tingin mo ay nawala at iyon ay magugulat sa iyo. Kung nakikita mo ang liwanag sa isang madilim na kalsada, ito ay sumisimbolo na magkakaroon ka ng tagumpay sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa dilim. Ang panaginip na ikaw ay naglalakad sa kadiliman ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagawa ng isang pabigla-bigla na desisyon. Kapag tumakbo ka sa dilim, sa tingin mo, iyon ang pinakamagandang bagay, ngunit maaari kang makabangga sa isang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang tao sa dilim. Kung nanaginip kang makakita ng isang tao sa dilim, ang panaginip na ito ay isang napakakadyat na babala. Ipinapakita nito na may mga taong sinusubukan kang saktan, ngunit hindi mo ito mapapansin. Ang mangyayari ay nakatira ka sa mga taong ito, ngunit hindi nila gusto ang iyong presensya. Patuloy mong niloloko ang iyong sarili at dahil dito, hinahayaan mong masaktan ka. Dapat mong mapagtanto na ang mga panaginip na ito ay karaniwan nagsasalita tungkol sa mga taong malapit o maging sa pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nawala sa dilim. Kung nakakita ka ng isang taong nawala sa dilim, ang panaginip ay isang masamang senyales. Ito ay isang babala na mahuhulog ka sa pang-aasar ng isang taong nagbubuhos ng puot. Huminga ng malalim at huwag mawalan ng pag-asa dahil iyon lang ang gusto ng tao. Sa ganitong sitwasyon, dapat marami kang iniisip at may malamig na ulo. Kailangan mong malaman na ang taong nagmamahal sa iyo ay gagawin ang lahat para sirain ang sinumang magtangkang magpabagsak sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na langit. Ang madilim na kalangitan ay nananaginip na ikaw ay nabubuhay sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan. Nakaramdam ka ng matinding pagkawala at hindi mo alam kung saan pupunta. Ang buhay ay isang magandang panahon para sa personal na pagsusuri, pagsusuri ng mga layunin o kahit na pagtatakda ng mga bago na tinitiyak ang isang magandang kinabukasan. Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang napakalaking takot sa iyong hinaharap. Ang takot na ito ay maaaring isang pag-igting na sumasakal sa iyong leeg. Kung ang langit ay masyadong mabilis na dumidilim sa isang panaginip, ito ay nagpapakita ng ilang mga pagkakamali ay nagdudulot sa iyo ng labis na pagkabigo. Kailangan mong maunawaan at subukang tanggapin na kahit sino ay maaaring magkamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa biglang madilim ang lahat. Ang panaginip ng isang blackout ay sumisimbolo kung sa tingin mo ay nakalimutan ka na ng iyong mga kaibigan o pamilya. Mayroong pakiramdam ng paghihiwalay na nangingibabaw sa iyong isip at madalas kang nagkakamali upang bigyang katwiran ang pakiramdam na ito. Ang bagay na maaari mong gawin ay pagnilayan ito. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa isang kakulangan ng pisikal na pakikipag-ugnayan, lalo na sa ating lipunan na naglalaan ng mas maraming oras upang ipamahagi ang pansin sa totoong buhay.